Yo, what's up, happy people? Dodoyte on the move. So, ito nga mga kuys, no, mga guys, mga Iskonians, no? Hindi pa po ako bumanat sa pero may parang nag-iiyakan na po sa comment section.
T V J.
<laughs> Akala ko ba pinagbuklod nyo yung politics at saka showbiz? Ba't hindi nyo naintindihan yung sinabi ko? Well, ito po yung sinabi ko. Okay, just take note ha. Yung nagkomento na parang iiyak na ha, na sinabing uh, sino daw yung uh, nanangampanya na. Bakit mo nasabing nangangampanya na? Ang usapan lang po natin is about audience, okay? Yung nanonood o yung sumubaybay sa Gidli at saka sa yung, limutan ko na, yung yung pupunta sila sa bahay. Iba po kasi ngayon kaysa noon ang Eat Bulaga. Noon, yung Eat Bulaga, nung talagang nagpapa, uh, pinapaalam na sa, sa barangay na bukas kasi naka-schedule yan eh. Naka-schedule yan, di ba? Al- alam niyo yan kung saang barangay. Eh siyempre, yung mga tao nakahanda yun. So pag baba pa lang na noon, umagang-umaga pa lang o madaling araw pa lang, pa lang, nakapila na yung tao. Eh sino ba namang hindi pipila pag pira na ang pinag-usapan? Alam, alam niyo naman, yung basta mga Pinoy, eh, lalo na yung sa mga barangay na talagang hirap talaga, pipila talaga yan.
Sana all.
Mag-a-absent pa yan sa trabaho. Oh, maliban po sa makapira sila, exposure po kasi nga, live streaming media yan eh, oh, di ba? <laughs> Yung nag-react, hindi niya nag-gets. Ang sabi ko kasi, doon sa previous na video ko, hindi. Latest video ko bago po nag-previous, okay? Sinabi ko doon na yung iba kasi naghahakot, eh yung G sa Gidli po, hindi po yung naghahakot kasi nga on the spot yun. Hindi alam ng barangay, hindi alam ng matao. I think alam lang ng ano ng kapitan o chairman o sino diyan kung sino. Pero hindi alam ng mga tao na pupunta sila diyan, yung mga constituent, kasi nga on the spot yun po yung ginagawa ni Yorme. Kung sino lang po yung uh, matsambahan o maswerte o lucky, lucky person on that day, kung sino yung maswertehan, yun po yung makakatanggap. Kasi maraming tao, pipiliin yun ni Yorme Isko eh. Yun po ang ibig sabihin ko na maghakot. Eh siyempre sila sa, sa T V J kasi alam na lang barangay, alam na mga uh, lahat ng constitu- constituents sa barangay na yun eh. Siyempre maghakot yun mga tao para uh, talagang na marami, maraming audience. Pero yung <laughs> Jay Sagidli ay talagang on the spot po yun. Yun po ang ibig sabihin ko. Bakit nyo po nasabi nga pala na parang si, e, eleksyon na, parang nangangampanya na? O siguro, ano, naalala mo yung hakutan ng eleksyon. <laughs> Di ba? Pag walang hakot, wala naman talagang tao, di ba? Pag walang tag limang daan, tag isang libo, wala naman talagang pupunta eh, o, di ba? Nga, naalala mo siguro, no? <laughs> Nung eleksyon, no? Kasi sinabi niya nang sa eleksyon, di ba? O, balikan natin yung eleksyon. Kasi nung sa, ele- sa eleksyon din, eh, hindi naman naghakot si Yorme. Kung sino lang yung taong pupunta doon o madaanan nila, hindi gaya ng ibang mga politiko na <laughs> running for president na hahakutin talaga, ipakita na, oh, dami kami, ha? <laughs> Gets ko na yung ibig mo sabihin. Kaya pala sinasabi mo na nangangampanya, hindi po. Hindi po yun ang ibig kong sabihin po, ma'am, sir, kung sino ka man, no? Hindi po yun ang ibig kong sabihin. Yung ibig, ang ibig kong sabihin, on the spot versus yung alam na. Ay, di ba? Hakutin yung mga constituent ni Kapitan para naman ma-blessingan. So, wala po tayong, hindi po tayo against dyan kasi nga, nakakatulong din po yan sa mga tao, sa mga constituent, sa mga mamamayang Pilipino na nangangailangan. So, wala, hindi po ako against yan. Okay? Yung mga bashers lang. <laughs> Again. Ah, di ba? O, isipin niyo yun mga guys, ha? Hindi ko pa tinira yung ano na pag tinira ko. Gaya ng pag <laughs> pag nung naalala ko lang sa panahon ng election niya, yung isa, yung mauna, kawawa naman si Mike Abe, di ba? Alam niyo naman, yung mga Iskonians dyan, yung mga solid supporters ko, kung paano po tayo tumira, di ba? Hindi po tumira na patay, ha? Papatayin natin, hindi po. Wala, wala po tayong kinalaman doon. Kung paano po natin i-bash yung tao, kung paano po natin, uh, yung tawag noon, titirahin sa social media, hindi po yung papatayin natin, hindi, wala, wala po ako nung kasalaw, hindi po ako kasali noon. <laughs> Siguro alam ito ng mga solid supporters ni Yorme Isko, yung mga solid na followers ko, kung paano po tayo uh, pagdating sa bashing, no? Alam po niyo yan. Eh ngayon, hindi pa nga tayo nagbabash ng uh, kagaya niya ng mga kabila. Wala na, grabe ng bash kay Yorme Isko, bash sa uh, Eat Bulaga. Pero tayo, hindi pa po. Eh may nag-iyakan na. Paano na kaya kung titira na tayo? O, di ba? Ganun kasimple yun. Kung, kung may nakita sa, sa ngayon ha, kung hindi ko lang pinabura ni YouTube yun, dahil reuse content yung lahat ng mga videos ko kay Isko, no? Dahil nga, alam nyo naman, tinira tayo pagkatapos ng eleksyon. Bago po nag-uh, uh, yan si Nino Barzaga, si Banat By, grabe pong uh, tira natin doon sa kanila nung araw, no, nung ba- bago mag-eleksyon. Pero ha- I'm happy na talagang kin- kinampihan nila kung sino po yung tama, no. So, yun nga lang, kasamang palad, hindi po talaga nalo. Pero mayroon, mayroon talagang pagkakataon na kay Yorme na talaga yung panahon, no. So, yung last election, tala, ganun talaga yung politics, eh. May mananalo, may manatalo. No, di ba? Dumating tayo sa politics dahil nga yung nag-comment nga. <laughs> So now, naliwanagan ka na. Okay? It's not about politics. It's about showbiz. Okay?
Comparison ba? Comparison baga T V J at saka sa Eat Bulaga ngayon. Di ba? Kasi iba yung alam na kaysa on the spot. O, di ba? Yun lang yun. Madaling pag- pagkasalita, o, di ba? Hirap tayo sa Tagalog, pero pilitin po natin para kay Yorme Isko. Mm, alam na. So, kaya kung bago naman po kayo sa aking, uh, mayroon nga pala tayong Facebook page na Dodoyte two point zero rin. Okay? Uh, doon po yung Facebook page nato, no? At ang ating YouTube channel na Dodoyte two point zero rin. Paki-follow, like, and share naman, quiz. Yung like and share nyo, ay naku, malaking tulong po yan. Share nyo, copy paste, tapos sa Facebook, share, share nyo lang. Malaking tulong niyan kay Yorme Isko. So for now, I'm gone, Pilipinas! God first!